Yun, magandang araw sa inyong lahat mga kabisay. Medyo masalimuot ang panahon natin ngayon. Ako'y naandito sa aking kubo naka-standby mga kabisay ngayon dahil yun nga, aking uh, pinagmamasdan ang galaw ng ating mga halaman mga kabisay. Dahil parang medyo masama talaga ang tama ni Pepito. Pero sa awa ng Diyos ay hindi pa naman gasinong nakakaapekto dahil ang hangin niya ay mild pa lang at pabugso-bugso pa lang. Pero kanina kabisa, mga kabisay, dito malakas yung hangin at dito ako sa kubo naka tambay at pinagmamasdan ko ang aking mga ampalaya ay medyo nadadala talaga ng hangin. At ayan, medyo lumalakas ang hangin mga kabisay, pero dito sa baba ay hindi naman masyadong naapektuhan gawa nga ng mga puno ng kahoy doon. At huwag lang sanang babaliktad ang hangin. Siguro ay medyo ligtas ang ating halaman. Marami pa namang buko. Sana naman ay huwag masira. Abang-abang sa mga iba pang detalye mga kabisay. Aking imomonitor ngayon ito hanggang sa magdilim siguro. Medyo malakas ang hangin ngayon mga kabisay. Ayan. Kung makikita nyo. Hindi nga lang umuulan pero malakas ang hangin. Ayan o. Pero kanina malakas yung ulan kanina mga kabisay. Doon lang ako sa kubo naka-standby. Hindi ko na videohan. Wala kasi akong dalang cellphone kanina mga kabisay. <laughs> Ay ngayon nagdala ko ng cellphone dahil inaabangan ko. Pero hindi naman masyadong nalakas. Nung biglang umulan mga kabisay, biglang tumahimik naman ang hangin. Ayan. Wala nang hangin mga kabisay at umulan bigla pero hindi naman masyadong tumagal. Pero hindi pa rin pwedeng ipagkumpiyansa dahil medyo Makulimlim. Ayan oh. Hindi ako makalabas mga kabisay dahil naambon. <laughs> Kaya dito lang ako sa loob at ayan, nakulog. Ah, okay na to. Kumulog na. Alright. At ayan mga kabisay, mahina na ang ambon. So atin munang bisitahin dito yung ating mga uh, ibang pananim. Dito ay may mga tanim akong tanlad at ayan mga kabisay, buhay na yung aking mga tinanim na salay. Ayan. May mga talbos na lahat. Ayun. Ito. Ayan. Uh, mag-aantay na lang na lumago. Siguro mga ilang araw pa akin na rin niyang aabunuhan para mabilis lumago. At ayan, buhay lahat mga kabisay. Medyo umambo na naman. <laughs> At dito, ayan, mga buhay na. Kabilaan ito mga kabisay, papunta doon sa baba. At dito, ayan, hanggang ito doon sa may papunta sa bahay. Hindi ko nga lang nilagyan dito sa kabila at gipit na. Kaya dito lang. Yan, may pumuputok na. At ito naman mga kabisay yung ampalaya ni Paulo. Ampalaya at sitaw. <clears throat> Mayroon din akong mga tanim na kalamansi dito mga kabisay. Lagi ko naman itong naipapakita sa video. <clears throat> At yung aking papaya dito mga kabisay ay kalalaki na ay hindi pa, wala pang nahihinog. Medyo naiinip na ako dahil sa, ayan oh, ang lalaki na ng bunga niya. Pero wala pang nahihinog. Samantalang dito ang dami ko nang kinuhang hinog. Ay magkasabay ko lang yan na tinanim. Tatlong puno yan mga kabisay, ayun ang isa at marami rin bunga.
At dito ay, ayan. Ito ang mga tanim kong kalamansi mga kabisay. Ayan. Yung mga naandyan. Sana naman ay wag nang pabagsakin uli ni Pepito itong mga balag at kawawa yung kalamansi ko. Dahil malalaki ng mga kabisay. Ayan, ito huli kong itinanim. Pero ayan, palibasa, nabunuhan kaagad, humabol. Ayan yung una. Ayan, mga una yan. Pero itong huli parang inihipan, oh. Ang bilis lumaki. Ayan pa, oh. Puro ito kalamansi mga kabisay, mga tinanim ko dito. Ayan. Ang hilirang iyan, punta doon. So ayan mga kabisay, at nagpag. Malamang ligtas tayo mga kabisay kay Pepito dahil ayan, nagpag tayo at may music na naman mga kabisay. So siguro mamaya mute ko na lang mga kabisay dahil medyo malakas ang music doon kaya hindi na ako nakapag-video doon mga kabisay sa aking mga sitawan.